Sana may mga mabuting kalooban na makatulong sa akin na ma masalaminan man ako.
Mm, sana tay.
Ang hirap.
Okay, hayaan mo at uh, ipagdasal lang natin na magkaroon ka ng salamin para magkatrabaho ka na, no?
Sana, uh, sana saka makapacheck up.
Kahit paggagawa ng walis.
Kahit magawa-gawa kong walis, at least nalilibang ako kaysa itong si mo.
Oo. Ngayon talaga tay, hindi na masyadong nakakita yung mata mo.
Wala na talaga, oh.
Yung isa lang, yung isa, naka, ano lang.
Ni, ito, ito nakakaganyan, nakita kita niyan.
Kita mo ako.
Pero uh, uh, nahawa na nito.
Mm. Kababayan, mga kalingap, andito ako ngayon, no, sa malayong kabundukan at uh, mag-scout tayo ngayon. At meron din tayong dadalawin na isa sa po sa ating mga beneficiaries. At uh, nababayan din ito, no, ating butihing sponsor na sinang Ruth Bates Mix Vlog. So, samahan nyo ako, oh, medyo maulan. Ayan, oh. Ambon-ambon pero hindi pa naman totally bumuhos, no. Kasi maliwanag pa naman yung uh, kalangitan. Ayan. So thank you, no, sa ating mga sponsor, lalo na kay Ma'am Virtuous Woman, no, sa kanyang uh, payudang bigas, tulong at uh, cash, no, para sa ating mga kababayan. Siyempre sa mga bago pa lang dito sa ating channel, kung nagustuhan nyo po yung mga ganitong uh, video, uh, paki-subscribe po at uh, paki-like, uh, share nyo na rin para marami tayong mga kababayan natin na ma-inspired, no, sa pamamagitan po ng ating uh, charity mission. Ayan. Dito na tayo mga kalingap, kaso bumuhos yung ulan. Ayan, oh. Maliwanag pero bumuhos. Hmm. Kamustahin lang muna natin si Tatay Julian. Tapos uh, mag-scout na rin tayo dito. Dito tayo. May tao.
Ayun, may tao, nakaduyan. Ayun, no. <laughs> Hindi pa tayo nakita. Ayan, kapatugtog. Tay Julian! Tay Julian! <laughs> Yung, yung binilan mo, basa na! Tatay Julian! Hoy! Yung binilan mo, basa na! <laughs> Binilad mo, basa! <laughs> Yung binilad mo, basa na, oh! Oh, ba't di mo, ano? Busy ka ay. Busy ka kakaradyo. Paano natin maluluto yan? <laughs> Tara, baba tayo, mga kababayan. Ito. At uh, kawawa naman. Bigyan natin limang kilo bigas, no? Sponsored by Ma'am Virtuous Woman, ang ating generous sponsor from U S A. Ayan, oh. Oh, may alagang pusa pa. Tay, kamusta? Anong balita?
Kumbaga, hindi na ako nakakalakad. Dito, dito na ako nakakalakad.
Ha?
Dito na lang ko palagi.
Di ka na nakalakad?
Hindi na, nakit na pati ang ganito ko.
Pero nakatayo ka naman.
Nakakatayo man ako. Hmm.
Oh, tumayo ka kanina ay nakita ko.
Tapos, hindi ko alam na basa na pala yun.
Oh, ano bang ginawa mo, Tay?
Wala, ito lang. Simulang nagraradyo
Nagraradyo ka lang? Sino pinakinggan mo?
sa brigada.
Sa brigada?
Mm-mm.
Si Kuya Bal, di mo pinakinggan?
Pinakinggan ko yung hapon, alas sais, alas kwatro man yun, programa.
Malak- malakas ba ang boom radio dito?
Ay, malakas.
Malakas?
Yun lang dalawang istasyon na nakakuha dito.
Hmm, ayos pala.
Magkatabi lang na istasyon yung kuya.
Mm-hmm. Kaduyan ka pala, no?
Sabi ko, dito lang duyan.
Duyan lang. Nananghalian ka na?
Nanghalian na ako, binili.
Anong ulam mo, Tay?
Tambansya, binilan ako nung anak ko nagpapagawa ng bahay.
Tambansya. Sinong anak mo nagpapagawa? Dito?
Yung panganay, yung panganay ko, galing Maynila.
Ah, galing Maynila. Ah, okay.
Uwi na daw dito kasi hirap na yung ama magtrabaho sa Maynila.
Na nasaan na yung uh, anak mo sa Manila? Umuwi na? Andito na?
Nandito na, nandyan, ito nga ng ano.
Ah.
Kan, ano pa sila?
Ah.
Kasi dito na magmamadali na yan, dito na magpapasko kuya.
Ah, dito magpapasko.
Hmm.
Ginagawa pala, ano?
Ginagawa. Ito mga gamit na tinaksi galing Maynila.
Ito, gamit nila to.
Ay, lahat yan, mga gamit nila yun. Tao, wala na akong gamit dito.
Hmm, di, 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 dito na sila magpurgod.
Gamit ko naman eh.
Hmm, dito na daw sila.
Ayan. Okay, namusta lang kay tatay kung uh, ayos ka lang.
Hmm, nga kaya sabi ko nga baka kako kailan, palagi na lang ang isip ko sa'yo.
Mm. Iniisip mo ako lagi.
Lagi kasi ano yung sabi ko, sana makapagsalamin man ako ngayong pamasko ko kasi wala na akong face eh.
<laughs> Oh.
Hindi ako makapagtrabaho.
Salamin. Oo.
Gusto ko pa rin magtrabaho kasi lalong nanghihina ako kuya kung hindi ako magtrabaho.
Salamin lang sana ang request mo ngayong Pasko.
Um, sana makapagsalamin ka ako ngayon.
Magkano ba ang salamin ngayon, tay?
Baka, baka mga yung sa presidente namin nagpasalamin sa senior, two five daw.
Magkano? two five? O sige, ipagdasal natin yan, tay, bago, bago magpasko, no? Sana magkatotoo yung salamin.
Mm, bago magpasko. Saka diretso na din ako mapacheck up nito. Ta may gamot daw nito sa Doc Albarasi ba?
Hmm. Albarasi, sama yan si Albarasi.
Sa Bombridyo baga siya may program po, kuya.
Ah, may programa din siya.
Sa alas alas sais.
Pero may clinic siya, tay.
May clinic siya dito lang sa may seven eleven sa may bunga daw ng Kamambo. Pinakinggan ko sa radyo ay.
Ah.
Pagkatapos niya yung programa ni Kuya Bal, siya naman ay ayo, Doctor Albarasi, may mga herbal, may herbal siyang clinic doon na sabi ko,
Mm, si doktor yung... Mm. Mm, sige po. So, sa mga hindi nakakilala po, no, si Tatay Julian, isa po ito sa mga napabahayan natin, no, sa tulong po ng sponsor na sinang Ruth Bates, no? At uh, ito yung bahay ni Tatay, oh. Oh, ayan.
nga oh,
Maliit na bahay lang para sa kanya. At yung kapatid niya yata, may bahay na rin. May bahay na rin yung kapatid mo, Tay?
meron na din.
Oh, pinabahayan din?
Ni ano, ni yung vlogger din na si ano baga, Espanyol, doon po sa kabila.
Mm. Saan? Doon? Taga doon siya nagbahay. May lupa siya doon?
Binigyan kami lahat dito ng mga lote ni Kapitan.
Ang kapitan, bait ng kapitan dito.
Mm.
Ano ang pangalan ng kapitan? Nakalimutan ko.
Sa Cesar Harris.
O si tatay, ay si tatay, si Kapitan Cesar.
Kapitan Cesar Harris.
Di ba pumunta dito yon nung ano, nung nagpa-blessing ka?
Mm, nagpunta siya dito.
Mm, mabait yung kapitan dito ay.
Maano na din ako kuya kasi gusto ko din nga ni magtratrabaho pag ano kasi kung maasa man ako na ganun, mga anak.
Mm, sige. Ano namang trabaho papasukan mo, tay?
Ayan, saan mag, ano, magtratrabaho dyan, mag uling, mag-uling, uling-uling ka ako.
Construction? Kaya mo? Uling-uling. Matanda ka na baga, tay?
Tanda na nga.
Ilang taon ka na ulit?
sixty-seven ako eh, sixty-six na.
sixty-seven. Ayan. So, mahina na si tatay. Mahina na ang tuhod.
Napupunta nga niya ako sa ano, gusto ko magpara, magparapasyal-pasyal kasi kung napapagod ako sa kaupo dito, eh di naman ako kuya makapag ano, kasi mata ko nga eh, nahirapan na.
Hmm. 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 Siya, sige tay. Pag-pray lang natin, no, na may tumulong para sa salamin sa mata mo.
Ano ka ako. Sana bago magpas bago magpasko, sana may mga mabuting kalooban mo na makatulong sa akin na mapasalaminan man ako.
Hmm. Sana, tay. Oh, kasi sa ngayon, tay.
Saka makacheck, ma-check up na may gamot naman daw dito pwedeng ipatak.
Hmm.
Wala ako di makakilos, di naman ako makapaghingi sa mga anak ko.
Oh.
Tapos puro hirap naman, puro babae pati.
Mm. Kaya nga, so.
Naghanap buhay sa kanila, yung mga asawa nila, kailangan naman pahingi ako dyan.
Mm. Oh, sige, tay.
Asa lang ako kung mabigyan, salamat. Kung, kung wala, wala.
Wala. Mm. Sa, kasi sa ngayon, tay, uh, wala rin tayo masyadong ano, budget kasi kakabalik ko lang. Crisis tayo, talaga tayo sa Visayas.
Oo, alam ko naman.
So, nagre-recover pa lang tayo.
Oo, pero hayaan mo, ipagdasal natin. Malay mo, di ba, may makapanood nito.
Ay, talaga naman, araw-araw naman, halos araw-gabi, hindi nasa, nasa isip ko kayo eh.
Mm. Mm.
Una sa Panginoon, ikaw, kung kumusta na ka, Kuya Gab, lagi.
Mm. Pinagdadasal mo ba kami? O Sinang Ruth, kumustahin mo? Yung magpagawa sa bahay mo.
O, kumusta? Ano, Ma'am Ruth, kumusta kayo dyan sa ano, ibang bansa?
Mm.
Ito, matanda na, hindi na kaya magtrabaho.
Mm.
Gaano lang ako, nagpapasya na lang sa akin yung mga apo ko, minsan napunta dito.
Mm.
Pero yung mga gala-gala ko noon, makapagtrabaho, hindi na talaga.
Hindi na talaga kaya.
Pero pag makapagpasalamin siguro naman ako, kuya, makakapag-ano pa naman ako.
Mm.
Kahit nga yung magyagis-yagis na lang ako ng yung ginagawang walis, nabibili naman dito.
Mm. Oo, maggawa ka ng walis.
O, walis, magagawa.
Ibe- ibenta natin.
Oo. Gagawa. Yung baga mga ginawa kong pang ano, pantali, o pigawa ko lang yan.
Ayan, pantali. Ikaw nagawa niyan, tay? Ano to?
Oo.
Pantali ng ano yan?
Plastic, pantali ng walis.
Ah, okay. Ayos ah.
Ay, hirap na.
Sige, at ano.
Kahit pang, sabi ko nga dito, kahit mag, pang ulam, mag, sasanay na ako magaga ng gabi, dahon dyan. Marami akong gabi sa likod, tinanim ko yung pagdating ko dito.
Kaya nga. O sige tay, hayaan mo at uh, ipagdasal lang natin na magkaroon ka ng salamin para magkatrabaho ka na, no?
Ang hirap. Sana. Oo, sana saka makapacheck up.
Kahit paggagawa ng walis.
Kahit magawa-gawa kong walis, at least nalilibang ako kaysa itong, si mo,
Oo. Ngayon talaga tay, hindi na masyadong nakakita yung mata mo.
wala na talaga, oh.
Yung isa lang, yung isa, naka, nilag.
Ini, ito, ito nakakaganyan, nakita kita niyan.
Kita mo ako.
Pero uh, nahawa na nito.
Mm.
Kasi ito, hindi mo na-check up, hindi nagamot. Simulang ma-opera ito din at nakatikim ng gamot.
Mm.
Yung pinapatak.
Kaya nga. Siya, sige tay, ipag-pray lang natin yan. Oh, meron akong dalang bigas sa'yo, isang sako.
Oo. Ay, salamat. O, sige, sige, salamat doon.
Oo. Yan, bigay ni Ma'am Virtuous Woman.
Mm-hmm. Hirap ako sa buhay.
Pasalamatan mo si Ma'am Virtuous Woman.
Sabi ko, maski bang, maski pang makapaggawa-gawa ko ng walis, magpambili-bili ko ng ulam, ganun.
Mm. Mm. Pasalamatan mo si Ma'am Virtuous Woman, nagbigay ng bigas.
Oo. Salamat, sino ang pangalan niya?
Virtuous Woman.
Virtuous Woman. Maraming salamat po, ma'am, sa tulong na ibinigay niyo sa akin.
Mm. Mm.
Sana marami pa kayong matulungan na kagaya kong matanda na. At pagpalain sana kayo ng buong may kapal.
Ay.
Kayo, Kuya Gab, salamat kayo ang dami.
Mm. Naiyak ka na naman.
Hindi, natutuwa lang ako.
Ha? Tutuwa ka lang. O, dahil dyan, eh, dadagdagan ko na lang ng five hundred para pambili-bili mo ng ulam.
Sige, salamat kuya, pambiling ulam.
Mm, bigay ni Ma'am Virtuous Woman.
Kuya, sana maka, bago magpasko, makakita naman ako.
Makas makasalamin lang, no?
Salamin.
O, yan po ang tanging hiling ni Tatay Julian.
Hmm.
Na sana po, kahit salamin lang.
Gustong gusto ko na nga, gustong gusto ko na nga pumunta sa, pilit ako magpunta sa radyo doon kay Kuya Bal.
Mm. Mm. Mm.
Kaso naiya naman ako sa daming pumupunta sa kanya. Naririnig ko ang lahat ng programa niya eh.
Mm.
Sa daming pumupunta sa kanya, araw-araw, naririnig ko. Kayo, minsan napansin nga na nabanggit kayo sa akin. Sabi ko, saan daw si Kuya Gab?
<coughs> Ah.
Wala naman ako ibang inisip, programa ni Kuya Bal, na marinig ko ting hapon.
Mm. Mm. Mm.
Ikaw, Kuya, Panginoon, yan, yan, araw-araw, yan ang ginagawa kong darasal sa sarili ko.
Mm. Mm. Basta magdasal lang kasi ang Panginoon naman eh Nakikinig naman yan.
Na sana, ay, Hindi, sabi, sabi ko, sana nga ako bago magmahal na araw, ma, makapag, maka, makakita ng isang mata ko. Kasi makakapagbasa-basa pa naman ako.
Mm. Sige ha, yung hiling mo bago magpasko sana makasalamin.
Sana, Kuya Gab, sana to, oo, sana talaga.
Oo. Oo, salamin po.
Um, salamin ako, ta, makakakita pa naman isa.
Ayan, sana po.
Tapos bibili na lang tayo ng, may binabalik si Doc Albarasi na gamot na pampatay.
Sino kasama mo dito ngayon?
Natutulog pa dito yung isang apo ko.
Apo mong babae?
Yung liliit lalaki, yung, yung binata, ay na, nasa school.
Ay, yung lalaki. Yung babae na saan? Nag-aaral.
O, doon man ito.
Mm-mm. Kasi kasama ni tatay dito yung apo niya.
Saan?
Dito tayo, no? Natutulog siya?
Dito. Oo.
Ay, no, ito dito. Ito. Tin- ah, gamit niya.
Diyan yung, ano, yung mga gamit ng, gamit pa din ng apo kong dalaga.
Mm. Kasi dating tindahan ito ay.
Oo, tindahan.
Tapos uh, dito siya natutulog. Ayan, may kuryente ka naman dito, di ba?
Sana, hindi ka, tatanggalin na nila, lilipat.
Nakiki... Eh, bakit may ano nito? Ano to? Ano tay? Bakit may ganito?
Paglagyan ko ngayon, tamainit.
Ah, okay. Na nainitan ka.
Nainitan eh, pumunta sa iro, singaw, oo, kaya na ano, wala man, isa sa tulo, wala.
Ah, siguro sa ano, sa singaw, singaw ng ano, yero. Wala pa namang tumutulo, no? Wala, oh. Walang tulo, oh, kasi maganda yung yero.
Maganda yung pagkakakuha nito.
Oo, maganda yung yero, oh.
Makapal pati daw ang yero niya, sabi nila sa akin. Maganda niyan yero nabili na yan.
Mm. Makapal, oh, walang tulo.
Hmm. Kaya sabi ko, nagpapasalamat din ako sa mga tumulong sa akin.
Mm.
Lalo kay Ma'am Ruth, ewan ko, di na ako na, di na ako na kumusta ata nun.
Mm. Mm. Eh, mm.
Sana nga, sabi ko, lahat na ano, kasi natutuwa din ako na ganun.
Mm.
Tako hindi si dahil siguro sa inyo, wala din akong ganito.
Mm. Eh, malay mo.
Kaya masaya, kahit ako medyo mahina.
Tay, mapanood din ng Roto, bibigyan ka ng salamin. Kasi si Nang Ruth naman, eh, mabait yun, maawa, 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 maawain yun.
Oo. Mabait talaga si Ma'am Ruth. Palagi ko rin naaalala yun. Saka yung, mayroon pang isa akong naaalala, yung pang si Ma'am Nora, yung taga Singapore ba yun?
Sino? O, Tita Nora Arsadon?
Mm-hmm. Naalala ko pa din sila.
Ah, nagbigay din sa nag, nagbigay din sa yun dati?
Hindi ko sila makakalimutan, lahat na tumulong. Nagbigay ba sa akin yung pinambili ng gamit ko nung foam?
Ah, okay.
Yung pinamasabi ko, ma'am, pamasko ko dyan. Yung bitaw na interview mo ako noon, yung binigyan kaagad ikasayo mo, o oh, binigyan kaagad pamasko.
Mm. Mm. Oo.
Alala ko, hindi ko makakalimot, hindi ko makalimutin.
Mm, shout out kay Tita Nora Arsadon. Naalala ka pa ni Tatay Julian.
Mm, shout out ka, uh, Ma'am Nora.
Mm.
Sana may pamasko naman ako.
Ayan, sana may pamasko daw siya.
Hangga, wala may utang na siya sa akin, dalawang pamasko.
<laughs> Ayan po.
<laughs> Hindi na, oh, tutuwa ako. Alam mo, tutuwa lang, Kuya Gab.
Mm.
Gabi natulog mo alas onse na.
Di mo, di mo, di, mm.
Dito, bukas lang ito. Diyan ako nakatutok sa harapan na yan.
Oo.
Kaya kanina, hindi ko nag-umuulan garo siguro, parang madilim.
Mm. Mm.
Kung hindi ka nagdating, hindi ko man alam na may naba, nababasa na pala yung gabi kung nagagataan ko yun.
Mm. Oo. Mm. Ito po kasi yung binilad niyang gabi kanina. Sabi ko, nababasa na.
Yung, hindi ko nang alam nun.
Isilong mo. Ayan, basa tuloy. O, gagataan daw niya yan. Yan, yung mga gamit ni tatay dito.
Yan.
Yung, yung C R niya dito.
Wala, ang gamit ko dito, so binigay mo lang.
Yan, C R.
Yung yan, mga sa kanila yan, sa mga anak ko yan, yung galing Maynila.
Mm. Mm.
Daming gamit.
Ayos. Ito, matibay pa rin, no?
Di ba ito, malagay lang akong pag sila naglipat mo dyan, magawa, mapagawa na ako ng papag yan, kuya.
Mm. Papag lang, no?
Papagawa ang papag yan.
Para may...
Kasi mahirap sa simento, no, nasakit ang likod ko. Maski ito nga, ito nga yung, itong binigay mo sa akin, binigay niyo sa akin, oh.
Mm. Lag- lagyan mo lang ng ano, karton.
Medyo manipis na nga ito, kuya, kahiga ko.
Karton tay. Oh, papag daw. Oh, pwede, papag.
Kuya Gab, salamat Kuya Gab, bata, magpunta ka dito.
Pagawa ka ng papag dito. O, di mo ba akalain na papunta ako ulit?
Sana.
Papasyal ulit?
Eh, pagka ano, para gusto ko makasalam, makapay pamasko man lang ako sa akin dito, yung mga mabubuting kalooban sa atin, mga kasama natin.
Mm, sige. Mm, sige, eh, magdasal ka lang.
Ay, hindi ako nakakalimot, kuya.
Oh, pag-pray mo lang.
Habit ko po yung magdasal.
Mm.
Pagising ko umaga, pag bago matulog ng gabi.
Magdasal ka.
Oo. Binabanggit ko na kayo, sana nasa mabuti rin kayo kalagayan.
Ayan. Mm.
Binabanggit ko din yan, kuya, lahat sa inyo.
Yan, tama yan tay, tama.
Kasi gusto ko rin.
Basta tiwala lang sa Panginoon sa taas, ha.
Ay, hindi ako, oo, hindi ako nakakalimot din, kuya.
Ayan. Ilang taon ka na ulit tay?
Kaya, hindi, sixty-seven.
eighty? sixty-seven, bata ka pa pala, no?
Bata pa, kaya ko pa magtrabaho.
Senior, may ano ka ba tay? May senior citizen I D ka wala?
Igwa.
Meron.
Igwa.
Mag-
Meron akong senior citizen I D.
Magagamit mo yon pag bumili ka ng mga gamot-gamot.
Oo, may makuha pa akong booklet.
Oo, makuha ang booklet ha.
Makaka, mas kahit walang booklet, basta niya ang original na senior citizen ako.
Uh, hindi bali kung may maawa sa atin para sa salamin mo, uh, kunin kita dito, samahan kita doon sa diet, ha?
Sana nga. Hindi, kuya. Eh.
Para naman magkasalamin.
Sana ngayon, sana ngayon Pasko, may mamasko man lang sa akin.
Bago magpasko sana, no? Mm, magdasal ka lang, huwag kang mawala ng pag-asa.
Ito si ano, si wala na ata yun, baka matagal na kasi, tatlong taon na nakakalipas, kuya, eh, ano?
Mm.
Pero si Ma'am Ruth, talaga ko naandun pa rin yun sa iba.
Nanonood pa rin yan, no? At uh, isa ka sa mga napabahayan niya, eh.
Mm-mm. Maraming salamat kay Ma'am Ruth.
Mm, paano yan? Maalis mo na ako.
Oo, kuya. Saan pa kayo?
Ikaw na bahala, ha? Ha?
Saan pa kayo niyan?
Uh, ikot-ikot pa ako. Pinuntahan lang kita, sinadya lang kita dito para makamusta. At, uh, oo, sige na.
Sana kuya, ano ngayon Pasko naman. Sabi ko nga ano,
Magdasal ka lang.
punta na kaya ba, ipapatak-patak na lang.
Mm.
<laughs> Ipapatak-patak na lang ba?
Mm.
Kasi di naman yun mag, magtasapat yung sa senior eh.
Mm.
Kaya ngayon, utang ko sa tindahan, mahigit ng dalawang libo, di pa kami na senior.
Ah, may utang ka. Saan kang tindahan dyan?
Utang, gabos yung mga asin, yung mga sabon, mga ginagamit ko pang bahay.
Ah.
Bigas, sampung kilo gino.
Buti pinapautang ka, wala ka namang hanap buhay. Naawa lang sa'yo.
Nakagarantiya doon ang senior ko.
Ah, okay.
Ang senior citizen ko, nagarantiya.
Sige ha, mag-ingat ka dito ha.
Iyo, iyo, kuya.
At uh, mapasyal-pasyal na lang ako.
Salamat kuya, salamat kuya.
Yung sasalamin mo, mag magdasal ka, doblehin mo yung pagdadasal mo.
Sana ngayon sana.
Umaga, da- hapon, tanghali, gabi, ha?
Kahit birthday pa. Mm.
Manalig ka lang sa Panginoon at may awa ang Diyos, okay?
Okay.
Ayan, okay po mga kalinga, mga kababayan. At uh, nadalaw na nga po natin si Tatay Julian, no? At uh, isa sa mga request niya na sana ngayong Pasko ay magkaroon po siya ng salamin.
No, kasi medyo malabo na yung mata niya, no. At uh, syempre, pasalamatan ko rin yung sponsor natin ngayong araw, si Ma'am Virtuous Woman, sa uh, five hundred pesos at uh, limang kilong bigas, no. Malaking tulong po yan sa kanya at siya lang naman mag-isa dyan. So matagal-tagal niya na yung uh, uh, magagamit, no, mapakinabangan. So shout out sa inyong lahat, no, lalo-lalo na sa ating mga sponsor, kila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Linang Spain, Ma'am Marisa Agdan, Ma'am Teresa Cooking Channel, <clears throat> kay Tita C, kay Ate Beth, no, kay Tita Rosie, no, kay Ate Lorna Magday Vlogs, pakisuportahan po ang kanyang channel. Ganoon din po, no, uh, sa inyong lingkod, Gab Becera. Ayan, kay Maring Ani Haramilla, shout out kay Tita Fatima. Ayan, maraming salamat po sa inyong suporta. Sa mga anonymous sponsor natin, mga hindi ko nabanggit, maraming salamat din po, <clears throat> no. Uh, support kay Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Kalingap Rab, at syempre sa mga kasama natin dyan sa Negros, andyan sila Ruth Beats Mix Vlog, Gumadlas Vlog, Well Fuentes, Renan Mix T V Vlog, at R B Pastrana Channel. Thank you at God bless po. Paalam po muna pansamantala.